Dadating yung time na magpaparaffle naman tayo to give back sa lahat. At magpaparaffle tayo ng painting na napakaganda na pwede mo isabit sa bahay mo. Here mga kapainting, at today's video pag-uusapan naman natin kung paano ba mag-price ng ating mga artwork o kung paano ba sila pinipresyohan. Sa pagpa-price, tatlong part siya. At una, yung length o duration ng iyong pagkakagawa sa iyong art piece, kung gaano mo siya katagal ginagawa. At pangalawa ay yung materials na ginagamit mo, kung ano yung kind of materials na ginagamit mo sa iyong art piece. At pangatlo ay yung originality o yung technique na meron yung art piece mo, kasi ayun yung isang bagay na pinag-uusapan dun sa may art piece mo. At kung unique ba siya o typical na klase ng art piece. So first part ay yung kung paano natin siya pinipresyohan by length. Halimbawa, itong art piece na to ay consist po siya ng 3 days to make yung art piece na meron ako. So itong art piece na to ay 3 days ko po siya ginagawa, yung processing niya, always 3 days, at hindi nakakakuha ng art ng natatapos na only in 1 day yung klase ng arts ko. Kagaya sa kasama na yung lahat, everything, pagpuputol ng wood, pagpa-primer, lahat. At 3 days consists of 8 hours or 6 hours per day. So, kung i-rate natin yung ibang artist, nagre-rate siya ng let's say 600 per hour. So, times natin yung 600 per hour sa 8, tapos times natin sa 3 days. Kung pepresyohan natin to ng per hour. Pangalawa naman ay yung materials na ginamit natin. Yung atin pong art piece ay ang ginagamit natin dito ay acrylic paint at canvas. Tapos naka-wood pa yung back niya, naka-board yung back niya. So, yun yung mga materials na ginagamit ko sa art piece na to. Pangatlo is yung originality. At art form na ina-apply natin dito ay original at authentic. At inano ko na po, in-research ko sa buong mundo kung meron na nakagawa ng klase ng technique na meron na ako na in-introduce natin sa Pilipinas. Pero hindi pa natin sinasabi at sinisikret pa lang natin dito sa painting. Ay confidently po ako na sasabihin ko sa inyo na original po yung ating technique sa ano. So napakalaking chance guys nung art piece ko o nung painting natin dito sa TengTV Para i-introduce sa lahat yung napakagandang klase ng painting na para makuha mo yung gantong result at gantong effect. Now, bakit napakamura ko siya binebenta? I just want lang doon sa may isang tao, kung nakikita niya tong art piece na to at nangungusap sa kanya na bilhin, ay ibebenta ko po siya ng 2,000 pesos para lang dito sa art piece na to. Kasi gusto ko pong ma-experience ng isang tao na yon yung art experience na meron tayo. Yung hanggang through time nagbabago, tumataas yung natin sa socials, nag-gain tayo ng ano sa socials, na-introduce natin yung ano, yung artwork natin, nakikilala tayo na ma-experience niya ba yung ano, tapos magpasalamat siya sa artist na sabihin niya, thank you sa'yo kasi na-experience ko yung ano na yon, yung bagay na yun, yung creation experience o yung creative experience, yung painting experience na pina-experience mo sa akin. Yun yung bagay na gusto ko kasi syempre ano ba naman ako, 'di ba? Pinagkaloob lang din naman sa akin yung klase ng artwork na to, klase ng painting na to, na sa akin ma-title. But yun, sino ba yung gagawa nun? Syempre ako din naman. Kaya nga inilalakad at nilalakad natin yung channel natin to introduce this kind of art sa buong Pilipinas. At yun, nagpapasalamat ako sa lahat sa suporta nyo. At guys, kapit lang kayo sa TengTV. Naka-engage dito sa channel namin. Dadating yung time na magpaparapol naman tayo to give back sa lahat. At magpaparapol tayo ng painting na napakaganda na pwede mo isabit sa bahay mo. Yun yung, ano, yung pinaplano namin dito nila Burns. Makapagparapol kami, mamigay kami ng artwork dito sa channel na to. At abangan nyo lang yun guys. At napakamura lang nung ano, kung pepresyohan ko to guys ng talagang sa artist na pagpepresyo. Medyo mahal po ito, hindi siya ganun kamura. Pero ibibigay natin o ibibenta natin to ng napakamura sa isang tao. Yun, maraming maraming salamat. At kung interesado ka sa painting na to at gusto mo siyang bilhin, mabibili mo siya ng 2,000 pesos at may collection ka na. At makaka-experience ka na ng napakaganda experience sa pagko-collect ng painting. So yun, maraming maraming salamat at laban lang tayo. Tuloy-tuloy sa paglikha, tuloy-tuloy sa paggawa. Ito ang PainTeng.
Why we're surrounded by